Nagdadala lang sila ng ginikan para hindi madulas yung ano, dumulas yung kuko ng kalabaw. Yun, yun lang yung diskarte dyan. Yun yung malupitang diskarte, saka hindi maano sa bato yung mga kuko ng kalabaw.
Aw, aw.
Okay mga kabukid, ito po yung matagal ko nang hinihintay. Halos 100 days po na naghintay po tayo, nagtrabaho po tayo dito sa bukid. Nagtanim po tayo ng palay. So ngayon po, sa loob po ng 100 days ay tayo po ay aani na. Ito po, ayan oh. Aani na po tayo. Nagpapa-harvest na po tayo. Ayan, nakakaano na siya, nakakaano na po siya. Nakakadalawang pinitak na po. Ito po oh. So yung unang pinitak hindi pa natin pinaano, hindi pa natin pina-harvest kasi may ano, meron pong halo, nagkahalo po 'yon para hindi po kumalat yung halo, pinahuli po natin. So meron po tayong kokonting bukid na iniwan po ng daddy ko sa amin magkakapatid saka sa nanay ko. So kahit kokonti lang po, importante meron at meron tayong pinagkukuha ng ano, ng bigas kasi po yung isa sa pinaka-importante, yung bigas. So hindi na po kami bumibili ng bigas. Meron po kami ito, pampabigas namin yan. So itong pangalawang pinitak po mga kabukid, ano po, naka 22. Pero dati umaani po yan ano, 25, 24, ganon, 28, ganon, pinakamataas. Tapos yung pangalawang pinitak, naka ano po, naka 23. Ayan, pagka maganda yung palay mo, umaani yan ng ano, 28, 25, ganun po. So kung tatanungin niyo po ako mga kabukid ay napakaganda na po. Okay, okay na po yun. Napakaganda na po ng inaani ko kasi hindi ko naman po yan sinabugan ng ano, hindi ko naman yung sinabugan ng pataba kasi nag-uulan po. So yung ulan, isang nitrogen po yan. Nagpapaganda din ng mga halaman yan, wag lang sobra-sobra. So tumaas din po yung ano natin, yung palay natin. So ayan. Kasi dati mga kabukid ano, ay sobrang baba ng palay, baka ako hindi ko maano, baka ako hindi ko makuha yung gastos ko. Kaya hindi ko na sinabugan ng ano, pataba. So itong katabi natin, medyo nahuli po sila.
Kasi gawa nung ano, nag third crop sila. Kasi po dito sa amin minsan nakakasingit po yung third crop. So medyo nahuli sila ng mag-harvest ng third crop, nahuli po sila maglagay. Ito po mga kabukid, ano yan? Naka 23. Tapos yung sa kabila sa tabi ng daan, pinalampas muna natin. Kasi may halo. Ayan po, makikita nyo may halo. Ano, up and down. So baka pagka pina-harvest natin eh, paglipat nung harvester dito sa kabila eh baka kumalat po. Kaya ang ginawa ko po, pinahuli ko. Ayan po, yung variety ng palay natin ay 216. So ang lumalakad ngayon dito, 14 po ang kilo. Kung ikukumpara po natin dun sa nakaraang ano, nakaraang buwan, eh 8, 7, 10, 9, ganun lang po yung presyuhan. So tumaas na po ng konti. O yung tito ko, pagpapaano din to, papagi ka din?
Oo. Sasama ko sa'yo.
Oo, sasabay mo na.
Oo.
Oo.
Sino buyer mo?
Si buyer natin, si Boss Topay.
Ah, oo, okay.
Ah, ayan po, nandun na yung vacuum natin, yung harvester.
Ah, tinawag mo na.
O, tatawagin ko muna yung ano natin, yung buyer po naming palay. Yung suki namin mga kabukid. Shoutout kay Boss Tupay. So mga isang oras lang siguro mga kabukid, tapos na yan. Tapos hahakutin na nung ano, naka-standby na yung ano doon. Naka-standby na yung mga karton natin maghahakot.
Hindi sa ulit yung metro.
Ah, meron pang parating na ano, harvester oh. Ay, sa ano yan? Sa dulo. Doon sa kabila, doon sa tatabi ko doon sa gawing uluhan ng bukid ko, mga kabukid.
Katugdong.
Oh, kadugtong ng bukid ko. Medyo nahuli siya pero okay lang.
Oh, sabay.
Kasi sabay lang sila oh.
O, ini, mila ko niya metro.
Oh, iniwan ko po yan kasi ano, may mga halo para hindi kumalat yung halo.
Ayo. Oo.
Ayan po, may mga halo. Pero naka 23.
Yakapiling kalbo mo. Basta ka na eh.
Tapos 22 yung isa. Alanganin na, makunat ah. Yung kalabaw ni barangay. Sinakay na yata lahat dun ah.
Para damiyari ka na eh.
Buti na lang may tubig.
May konting tubig ano?
Hindi mahirap pakitin. Yun o. Oh, oh, oh.
Ay, hindi na mahirap dito, may tubig oh. Hindi mahirapan mga kabukid, may tubig. Nagdadala lang sila ng ginikan para hindi madulas yung ano, dumulas yung kuko ng kalabaw. Yun, yun lang yung diskarte dyan. Yan yung malupitang diskarte, saka hindi maano sa bato yung mga kuko ng kalabaw.
Aw, aw. Ah! Ah! May niya mo.
Oh, magaan lang. Yan yung isa sa pinakamahirap na trabaho, yung paghahakot ng palay, pangkakaryada mga kabukid.
Kalabiran damon tayo. Ah!
Siyempre, iniingatan nila yung mga kalabaw nila, eh napakamahal ng mga yan.
Ah! Oh, palete na pala.
Oh, yan, baliwala lang yan.
Eh, baliwala.
Kita mo, mababatak agad eh.
Mamangan niya pa.
Oh, kakain pa? <laughs>
Eh, ligtas na ako.
Makarang yung sasakyan ko dyan, pis na.
Oh.
Para makasibat na ako.
Hindi, ano ko lang din.
Para maano ko na, mapaghanda ko na yung tanghalian natin.
Oo.
Ba, agresibo yata ya. Magaan naman, may tubig eh. Mahirap yung wala tubig, makunat. Oh, kaya.
Parang umaulang sa tuyo.
Eh, <laughs> baliwala na, baliwala.
Parang umaulang sa tuyo.
<laughs> Okay, sa'yo, Pisan, kaya? Ay, ito yung nag-viral ko sa YouTube. Oh, yung hinete nun nang nadapa, hindi yung kalabaw. <laughs> Ito pa yung dalawa. Ay, malakas yung kalabaw nito. Ay, hintay-hintay po yan. Ano nangyari? Bumara yung ginikan. Barado. Yung gulong. Ito na yung dalawa. Medyo nahuli lang ng konti. Bumara yung ano, kumapol. Pinipigilan pa ya. Ah, ginikan.
Hintayin lang natin mga kabukid na nagugas lang ng kamay si barangay. O yung sakati mo, palitan ko. <laughs> Di makakibo. Ayaw mga kabukid. Pinapalitan ko yung sakati niya, bibigay ko sa mga alaga ko. Binibili ko 50. 50 <laughs> isang tali, isang sunong. Barangay, kayang umakyat?
Wala na.
Kaya yan. May tubig eh, di naman makunat eh oh. Baliwala lang yan. Oh, ito yata, medyo bata yung kalabaw nito ah. <laughs> Ah, sige, kaya na yan. <laughs> Oy! Baliwala! Ah, dadalhin niyo na ito sa ano, sa bahay natin mga kabukid. Ito. Ito na po yung palay natin mga kabukid. Oo, isang ano na lang. Ano, tapos na kaya? Wala na? Meron pa ano? Dalawa pa? Oh, eh, ito. Doon niya sa kasamahan ko.
Okay, tanong okay.
Tapos ito.
O, isa ka pa rin natin ito.
Ito lang yung sa akin mga kabukid, konti lang.
Yan, yan, yan.
Ah, maliit lang po yung ano ko, yung bukid ko. Ito. Nakailan ka? Nakailan ka? 103 bo? Magandang umani sa'yo ha. 103 tapos parang tukulay sa'yo ano? Maganda nga yun sa'yo. Tuyo. Sa akin medyo ano, may berdeng masariwa.
200 days.
Tamang talo. Doon ko nga sabi mo ram. So, sabi ka, ala kasi kay Kang Ardel.
Kaya ba ko na po?
May baba na.
Kulang ko pa nga pulo ah.
Bakit? Apulo.
<laughs>
Apulo kaya pa.
Alaga.
Ayan po, eh, ganyan po kahirap ang ano, ang nangangaryada.
Hindi kaya sumigli.
Puro putik, pero maraming pera yan mga kabukid, marami nang kita. Magkano kinikita niyo sa isang crop?
Kunti lang.
56.
Ano, 56K?
Peso.
56 ang taon.
Hindi, sa isang ano, sa isang cropping, magkano? Sa mga 15 siguro kaya 20K ano.
56 sa taon.
Sakto lang kami nakakabili ng...
Tignan ko na rin matar.
<laughs>
Yes, hello.
Ay, ito pa. Basta yun nasa taas, si Pisan Sani lang.
Wala, lungkat.
Ah, di ba
Ako lang dito.
Ba, pilan yan, pilan.
lalawlaw yung itlog mo dyan, Pisan?
Pilan yan, pilan.
Hindi naman.
Mabigat?
Yo, yatig yan.
Yung mata yung lumalawlaw.
Pwede.
Wala na ako doon ah.
Ha?
<laughs> Ah, ito lang yung sa atin.
Meeting nga mo no.
Sabay kami ng ano, nung kaibigan ko sa, ayan, mas marami siyang inani kaysa sa akin. <laughs>
Ika-16 ka na.
Ay, mas maluwang naman yung sa akin. Kokonti lang sa kanya, naka 100 mahigit.
Balik me!
Pinamerienda mo na ba kayo ni boss? Ah, hindi pa? Ay, pamimeriendahin kayo mamaya, meron doon. Tapos na sa akin. <laughs> Oy, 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 oy! Oy! Muntik pang mahulog ah. Dapat.
Ay, tumigas ng titi na.
<laughs> Pagod na, wala sa merienda talaga. Pero pinakain ko na kanito to, bulalo.
Bulalo.
<laughs> Bulalo.
Bulalo.
Kumain na to kanina, bulalo. Merienda na lang.
Bulalo.
Ano? Palit sigarilyo yung ano? Ah, yung sakati mo nandun pa? Wala na?
Sulong yung sulong.
Konti na lang mga kabukid.
Oo, magkakaganit.
Oo. Lima lang sila.
Anim.
Anim?
Ba't na ito?
Ay, dumating na isa, ano? Anim na.
Di pa yan.
Anim na. Oy.
Ay, meron.
Oy, isa pa. Tapos meron pang ano, yung tatlong balde.
Tingka pa ito, metong tukot na.
<laughs>
Subalo. Ay.
Pagka po ganito, traffic muna mga kabukid.
Sobra na.
Oo, oo, oo.
Konting tiyaga lang.
Palagay ko, mas mahal yun sa'yo. Maganda yung palay mo.
Oh.
<laughs> Tuyo. Tsaka tukol.
Oo.
Hindi nakukuha sa ganda ngayon.
<laughs> 13 lang mga kabukid.
Pare-parehas lang ang presyo.
Yung 13 lang po yung presyo ng palay ko.
Ay, dyan na.
So, siguro hindi naman ako matatalo. May sobrang konti. Pero itong kasama ko, oh, ganado. Marami itong masosobra. <laughs> Inaayos pa sa gilid. Ako, baka tamaan niya pala yung motor ko. Oo.
Okay.
Oo.
Yeah.
Ah! Loko rin!
Tapos na. Wala na, isang karito na lang. Makakadaan na sila.
Lazada! 6-3.
Ah, ito na po. Yung malapit na po tayo matapos. Nagtitimbangan na. Ito yung mga tropa natin, yung Bengbang Boys. Mahilig ba kayong bumengbang? <laughs> Mastermind.
Ano po yung master, oh? Oh,
<laughs> Eh, masisipag nating mga ano.
Pag uwi niya, di makakita sa asawa niya. Masama, nakapalo yung asawa niya.
<laughs>
Nakapalo kami dyan.
Mapapanood ni Mrs. ano?
6-7.
6'7". Medyo maganda yung ano, medyo maganda yung timbang natin, yung palay natin mga kabukid, medyo makakabawi tayo sa timbang. Pero sa presyo, ang presyo po niyan, 13 lang po.
4.
Kasi medyo sariwa. Pero pagka yung medyo matuyo, medyo tukol, nasa 14 po. Yung, ayun yung, nako, mabibigat yan.
Ay, nalaglag pa sa
Di ba basa doon?
Hindi naman.
Hindi. Hindi, gusto ko nga basa para bumigat eh. <laughs>
6-5.
Tatangga pala sa anak mo ng Marvin.
<laughs> Dito na sa baba, may tubig. Ayun, ano, yung si Boss Tupay, mga kabukid, yung ano natin.
Oh, teka muna. Kenta lang. Sa kabila ilalagay. Opo, opo.
80 lang yung ano yan, yung capacity niya, sir.
Hindi ho, meron pa ho kukundo. Mga 150, 180 capacity niya hanggang 200.
Ah, meron pa po.
Boss, pa-picture nga ako ng isa.
O, ito, malapit nang matapos. Magtitira tayo mga kabukid ng ano, 15. Pampabigas natin, bibilad natin.
Sa kanila, punta na sa bypass.